So, ayan, papunta na tayo sa kanila. So, uh, nakikita nyo, ayan, yung ilog. Yung ilog na kung saan lumaki nung <laughs> kasagsagan bagyong Ulysses. Ayan, grabe. Oh. Tapos ito naman yung ano, yung yung katabi nila. Ayan. So, bali for today's vlog, ayan. Uh, hindi ko <laughs> napagplanuhan na dadaan pala ako dito. So, ayan, malapit na tayo guys. Ayan. Medyo papansin niyo yung lalaki. Hindi ko alam kung ano, nung tinan mo yung bahay nila. Oh. Ayan na. Ayan. Ayan, may tao. Andun yata yung kuya niya. Ayan. So, ayan. Hello! Aray ko, kamusta? Kamusta kayo?
Aking bahay.
Ano na kuya? Pumunta ko nakaraan dito eh. Wala kayo.
Inanod ang bahay namin.
Ano nangyari?
Inanod.
Ayan, dito na pala si ate.
Nagano kami, nag, nangalakal ako, nakakuha ko ng sira na.
Ayan. Binaha kayo dito. Binaha kayo dito kuya?
Hanggang dyan, lagpas tao. Yung iba na nagtrapa.
Eh, saan kayo? Saan kayo napunta?
Nagalis nga kami rito, palig ko ng tubig. Akala ko di na kayo makalabas. Eh, nakulong na kami ng tubig. Buti nakadaan pa kami ng dyan. Hanggang doon. Naglabas kami rito.
Eh, Jen!
Hanggang hinaris ng tubig.
Oo! Hindi ka ba nang nahiya?
Naku.
Ito nagtulong sa amin dito.
Ang katulong ko dito, nabukas pa ng kano.
Ayan guys, yung ano nila.
Saan ba mama ninyo?
Ito nagtulong sa amin dito ng bigay ng tulong, bigas.
Andito na pala si ate.
Jen! Mamatay sa inyo pasyente.
Dapat talaga ito inanod.
Punta ko sa mama niyo.
Pang-apat na araw, oh, pang-apat na araw kami nakauwi. Dapat pagdating ko rito, asan ang bahay ko, wala na lamang natira kahit isang hero. Yan, nagkubong-kubong kami muna.
Ayan din.
Tapos may nawa, pagbigay trapal, ano, yan, ginawa ko ito na matulubang. Sabi ko ito pag hinangin uli. Kung saan ito pulutin at di ko man pinarako yan, <laughs> wala yung bako.
<laughs> Dinaganan mo lang.
Pinaganan ko na. May mga tali nga, oh, puro tali.
Sana pag lumakas ulit yung ulan. Hindi kasi malapit kasi kayo sa ano dito, oh, may ilog din kasi dito, oh.
Hindi.
Yung yung imbornal diyan, sabog na ba?
Walang problema. Hindi pa. Ito, ito. Nagiba. Hanggang doon.
Ay, ito lang ang sabog dito.
Oo. Yung palaki ng palaki ng tubig, pumasok na rito.
Eh, yung dito kuya, hindi yan binalin sa kabila.
Ay, sigaw na. May namatay nga sa, may namatay nga sa, doon, parte sa nakulong sa bahay.
Maos pa.
Lubog yan. Lagpas yun sa bahay nila. Na tubig dyan. Kaya nga ito, nagsigaw dyan mga tao. Kuya boy, likas na kayo, makukulong na kayo dyan, malaki na tubig. Lumabas ako, nasa loob. Naku, Diyos, sabi ko, tara na kayo, kayo.
Oo.
Wala na tayong madadaanan. Ah, takbuha kami. Pagdating namin doon, ang lalim na. Naku, ang tagal namin makalis, kahit putik-putik. Nagdating kami sa seven eleven, talagang toda na. Naupo ako pag, sabi ko kayo kay Anyiro. Ah, pagdating sa seven eleven, na may mga tao na gising. Doon na kami, tumago na kami doon sa may labas. Sabi ko, di na tayo makapunta doon sa kalsada, doon na sa high school pa tayo. Kung tamaan pa tayo. Yun, doon dyan na lang kami. Nagtatlong araw tayo.
Buti nakalikas kayo agad. Tumatawag sila ng tulong. Kayo din, tumatawag din kayo ng tulong. Eh,
Ay, makatawid-tawid.
oo. Grabe.
Grabe na sayang namin na. Lahat nga dito, alimaso, katrabunan yata, pala, maitak ko, wala, wala nakuha.
Wow nga. So ito kuya, wala, wala to ano, wala to pako na ano, bubong mo.
Ito, balik, balik, balik nga kahoy, mga kahoy na binakay ko kayo, walang kahoy. Sabi ko, masilungan lang.
Tapos wala pang trapal.
Wala. Wala ding-ding pa.
Eh, yung mga damit nyo dito, kuya.
Yung na kalakal.
Taba ng ba taba? Doon ka taba.
Sabi nagtatapon sa kalakal, tapos pag nangalakal ako, ito may damit dito na mag, mag, pwede makasuot nyo. Oh. Kinukuha ko dito, dala ko rito. Pinipilihan nila. Yun, may mga, may mga sinusuot sila.
Taba na to ah. Mantawad ko ya. Batchoy ka. Ha? Ay palalaki pala to pa eh.
Oh, sige lang, be. Ano mo lang, be. Alam. Ano? Bigyan mo itong mga ano.
Namin na dumadaan dyan.
Ano? Pakapi naman.
Sira na! Sira na ang tuloy sa may iglesia kaya di mak makadaan doon.
Oo, sira na nga.
Wala makadaan. Ay, na.
Ba't kay, ba't kaya wala kayo dito nung bagyo?
Wala. Nasa trabaho sila dalawa.
Kakauwi lang namin ano, kagabi lang.
Mhm.
Doon sila nagka sundo sa trabaho.
Ang bilis, ang bilis, ang bilis ng panahon eh, no?
Ha? Ah, may kausap siya.
Kunin ko lang ano, ano, ano nila. Oy, nulong. Susunod mo ito ng ano, plywood na maliit. Tambak ito.
Sabi ko, malinis muna dyan. Kaya ito, makat makaburog ng bato.
Sa diabetes, rayuma. Ah, Rayuma yun dito ba? Tuhod.
Rayuma, oo, may rayuma nga.
Oh, lahi kami.
Bali, walay mo, may tumulong sa atin. Ayan.